Alam ko fifteen minutes. Sige po, kumain lang po kayo. Katatapos lang po namin kumain eh.
Ano ulam nyo?
Inihaw na pusit po, ma'am.
Ano ulam? Mm.
Inihaw na pusit po.
Mm, may delay yung usap natin eh, kaya
Dito kaya mas malakas signal.
may delay yung usap natin.
Humihina po kasi signal eh. Kaya nga po.
Pang-post ko na naman 'to.
<laughs> Yeah, dyan lang sin ako in a bit. Thank you! Lakad kayo ni Tokyo? Mm-mm. <laughs> Okay, ma- pwede mo na akong tanungin, question and answer.
Kaya pala siya, ano lang siya, tawag doon, parang nag-post lang.
Sino?
Enjoy kayo ni Tokyo.
Oo nga pala. Ang tagal ko po nag-aabang sa ano nyo, hindi ako makapasok.
<laughs>
<laughs>
Sana, sana.
Kasi hindi, hindi naka, hindi na rin sila nakapagpakilala.
Araw-araw po kita
Kasi nine slots lang, ay eight slots lang eh.
Kaibigan sila dati.
Hmm.
Hi, Natalie.
Yung nagbe-benta ng ten
Hello.
Oo.
Saya.
Hindi sila nakapasok kasi sila ni Brad siya.
Marami nang nananalo. Pero sana ikaw na yung susunod.
Masaya to, sana nga po. Marami nga po, kinabukasan yung nanalo nun, ganun pa rin. Nakakapasok pa rin sila, kami hindi.
Nakalakan nila.
Baka depende sa internet, no?
Siguro nga po, mahina po kasi net namin. Talaga.
Mm-mm. Kasi pag, pag mahina yung net, may delay. Pag nakita nyo available yung seat, pag pindot nyo, yung pala,
Opo.
ay nauna na. Mm-mm. Habibi mo din, thirty days na po ako nag-aabang ng P L mo, di ba? One week.
Kaya nga po, ay kanina nga, sabi one point nine.
Habibi mo rin, wala pa akong two weeks sa Popo, tapos sabi mo, thirty days ka na naghihintay sa P L. <laughs> Hmm. Tiyaga-tiyaga lang guys, kapag yung mga nakaupo, nakapasok, kaya nyo din.
<laughs> Kaya nga,
You have thirty days, eh wala pa akong,
la, grabe, level eight na po kayo.
wala pa akong two weeks. <laughs> Hmm.
Magtutuloy pa lang.
Tiyaga-tiyaga lang guys.
Level eight na po. Marami po.
Kaya nga po ano siya, raffle eh. Yung upo, yung upuan na yun, raffle yun. Pabilisan talaga. Kung mabagal ang net mo, di naunahan ka na talaga na mabilis na net.
Kaya, yun nga po yung mag...
Sam, kakantahan daw tayo ni Sam.
Opo.
<laughs>
Mm. Yan, Sam. Maganda sa mga P K kung...
Grabe, umpisa pa lang, inaabangan ko na, hindi talaga ako makapasok.
Sabi niya, Sam, kakantahan mo si Sam ako.
Ang maganda sa P K, guys,
Nagchat ako kay Alma Concepcion.
Ah.
dito kayo
Sabi ko, kakantahan po kita,
<laughs>
magpapakilala kung para magkaroon kayo ng maraming followers.
idol. Sa sunod na P K mo kapag maano niya ako.
Take advantage sa airtime. Take advantage na mapanood kayo ng audience.
Ano sabi mo?
So, pag may talent kayo at gusto mo magkaroon ng mas maraming following, pag umakyat kayo sa P K ko, introduce yourself and show your talent. For example, si ate, ate Team Joyce, B S Team Joyce, tanungin kita, kasi di ba nandito ka sa Popo para tumaas ang following mo? So ngayon tatanungin kita, and pakit, eh ano mo, explain mo sa audience, bakit ka nila ipa-follow.
Opo.
Sige na, the floor is yours.
Hi guys, follow Joy, B S Joy.